Mga boss, eto yung mala Elyu Vibes na cafe dito sa atin sa Cabanatuan na hindi nga lang Instagrammable at maganda yung mga drinks at pagkain kasi nila dito, eh pasok talaga sa panlasa tapos ang sulit pa. Isa sa tumatak dito yung kanilang crispy pork binagoongan na parang good for sharing na sisig tacos at iba pa. At ngayon nga ay may mga bago daw sa kanilang menu na gawa nga daw mula sa puso. Ayun oh. Ito nga pala yung Cafe Cove by Lucas na located sa CM Ancheta Building, 29th Street ng Kapitan Pepe Subdivision, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Malapit lang to sa Salon di Fuji. At ito nga yung dining area nila dito mga bossing, naka-aircon, tapos nakaka-relax yung ambience. Meron din silang alfresco na mas okay naman kung hapon or sa gabi. Bali, open nga daw sila dito mga bossing ng 11:30 AM to 9:30 PM at available din sila sa Food Panda. Mas mainam nga daw eh magpa-reserve kayo especially sa gabi dahil nagkakaroon dito ng pila. At eto na nga rin yung kanilang menu mga bossing, pakipost nyo na lang ulit yung video para sa iba pang mga detalye. Andyan na rin yung mga presyo. At tinikman ko nga ulit dito mga bossing yung isa sa tumatak ng huli kaming nagpunta dito, yung crispy pork binagoongan na 199 lang. Kain tayo, unang kagat. Sulit agad. Malutong at malambot yung pork mga bossing. Isa rin siguro sa nagpasarap dito ay yung binagoongan rice na medyo may konting tamis yung lasa. May kasama na nga rin pala tong pritong itlog at talong tapos ensilada na may mangga na kapag pinagsabay-sabay mo nga ay kay inam. Ang sulit nga nito mga bossing sa presyong 199. At eto